Yan, hello po mga Kalingap, welcome back po to our channel. This is me, Kalingap Edu. At yan, ngayong araw po ay andito tayo ngayon sa at dito tayo ngayon kasama si Arjean at naghahanap po kami ngayon ng pwedeng maisuot na dress para sa kanyang debut. At hindi ako marunong eh, kaya yan, matanong-tanong na lang tayo. Mapaturo na lang tayo kung sinong marunong. At andito tayo ngayon, no? Daming mga damit dito at yan, dito rin po nga pala nag-arkila sila Ian ano nung kinasal sila Amy, at dito rin kami nagpasukat noon kung naalala niyo pa. Ayun po mga kalingap, ayun si Arjean.
Bago lang din kaya ako dito, kaya di ko alam ang mga sukatan dito ng ano.
Ayan. Ganda.
Bago lang ako dito, ilang days pa lang ako, kaya hindi ko masyado ano.
Ganda niya na. Ano yan, may napili ka na agad?
So, <laughs> doon na lang, oh.
Ano yan?
Pinipilian mo na yung sukat.
Grabe, ano, itetest ano?
Okay. Oh, free naman yung sukat.
Ah, sige.
<laughs> Paano malalaman kung ano?
Ito na yung sukat.
Okay lang yan kahit medyo
Sige po. Tingnan natin kung kasya, ano.
Ha? Ilagay mo muna. Okay. Parang ilagay ko na.
Ito. Ito, ayaw mo nito? Pang ninang to eh.
Hindi pa kasi.
<laughs> Pang kasal na eh. Ito parang okay naman to, ano? Parang hindi naman siya
Ginamit din ito, bagong gamit lang ito ng nagdibo.
Ah, nagdibo. Okay pala to. Oh, ganda, ganda po dito ng mga ano. Ito mga pangkasal eh. Parang dito yata yung mga dito inano yung ano ni Ian po, yung mga ginamit pangkasal ng mga yung mga sinuot ng ano, ng mga abay ng mga ninang dito po. Sa kasal ni Ian Ramirez. Ayan po, grabe, excited si Arjean ngayon. Kasi ngayon pa lang siya makaka-experience ng ganito. Sakto debut pa niya talaga, ano, may celebrate. Parang naipon yung kanyang birthday, no? Parang naipon yung lahat ng birthday niya tapos dito napunta. Kasi ito sobrang ganda ngayon ng ano. Hindi ko rin akalain na magpapaganito ako sa isa sa mga beneficiary ko. Pero inano ko na, pinagbigyan ko na lang rin kasi bihira naman po eh. Bihira naman niya matanggap, ay makuha yung ganitong klaseng ano, celebration. Pag-celebrate ng birthday niya kasi di daw baga po siya naghahanda. Kawawa naman po. At yan, para maging memorable sa kanya. Yan, ginandahan na natin. <laughs> Grabe. At shoutout nga po pala sa ano, Kalingap Edu Global Supporters, ano, ma-sponsor din daw po sila ng cake para kay Arjean. Thank you so much po. At yan, shoutout kay Kalingap Ian dahil siya nag-asikaso nung sa cake. Thank you so much, bro. Thank you.
Ayan. <laughs> Pangkasal na yata to. Grabe. Hindi mo na binibitawan yan ah. <laughs> Talagang nagustuhan mo. Baka pag nakita yan ng mga kakilala mo, mga kaibigan mo, naku. Baka pahiram naman ako niyan, Arjean. <laughs> Baka mainggit sa'yo mga ka-eskwela mo niya, no? Ang ganda, no?
Simple lang, pero ang cute ng ano niya dito, design.
Sa harap na. Mano-mano tayong dalawa nagkasikaso. <laughs> Mano-mano.
Mas maganda ito pag
Sa bagay, para mas gusto natin yung ano, birthday mo. <laughs> Tayo nagawa eh. Tayo na mismo nagkasikaso. Sigurado wala tong ano.
reservation na eh.
Walang failed. Oh, sige po, 28. 28, 28 mo na ako nila. Ayun po, tapos na kami maghanap ng nung dress. At ngayon, ano na susunod na hanapin natin?
Pang decoration po.
Pang decoration pa, grabe. Ano pa kaya ang kulang sa atin? Ang <laughs> dami pa sigurong ano, kulang, no?
Opo.
Okay, na baka pagpunta doon, baka kung ano-ano lang ang klase doon. Sana magawa natin ito na maayos, no? Sige po, samahan nyo kami. Let's go! Ayun guys, nandito kami sa binibili lagi namin nila Kalingap Rab ng gamit. Ano mga kailangan? Balloons, ganyan. Yung confetti. <laughs> Ganun ba? Ano pa? Ribbon? Ah, paputok.
Ay, yung ano, pang souvenir.
Souvenir. Ano ba to? Ito mga balloons. Tingin kita magandang balloons. Oh. Medyo kapares ng kulay mo. Nung ano mo. Sana. Oo, ng damit para ano. Ito pinakamalapit eh. Para mas malaki. Ito, wala nito?
May pink kasama na
Meron na yan, meron na yan. Yan po, mga kalingap.
Why?
Manood na lang tayo kung paano magawa ng
Bata dito.
day, birthday,
H, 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 H.
birth, H, H, birth,
D, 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 D.
day, A, Y, isa pa.
D, A, Y.
Isang Y, oh. Maano? <laughs> Ah, gano'n ka, oh, happy birthday! <laughs>
Tapos maturutot pa.
Ah, tarotot pa. <laughs> Ano pa bang kulay? Yung, ano yung confetti, maganda yun para pag ano, pagka plano ng birthday, pag wish, papaputok.
Yung ano tiya? Tubig.
May souvenir pa ba yun? Ito, souvenir ba to?
Ay, sorry po.
Wala naman yan eh.
Kunwari, ano, ma-design.
Bigyan mo na lang sila ng ano, ng isda, tigi ano, tigi 1 kilo. Patingin daw ng ano. Ano yan?
Craft bottle. Ay. Tapos lalagyan ko na lang ng picture ko dito.
Astig eh. Oo nga, astig ah.
Ako mag-aasikaso pag-package.
Astig ah.
Oh, pag-package.
Ano to?
Ang ganda niyan.
Astig ah. Ano ba to? Bulaklak?
Opo, close.
Astig ah. Okay na yan.
Ano, kuya?
Parang ikakasal pala.
Plato.
Ang hirap para ng dibo, guys.
Plato natin.
Ito tips ko, huwag na kayo magdibo sa mga anak nyo, guys. Magastos.
Ano, kuya?
<laughs> Plato, may plato pa ba tayo?
Plato. Wala.
Yung ano lang, yung mga disposable lang at para madali.
Andito pa. Saan ko ba yung nakita?
Para, yan o, yan baga oh. Okay na yung ganyan.
Ah, ganito.
Yung ganyan lang kasi. Sabi, ganito pala to guys, no? Magastos. Mahirap. Ano yun? Mahirap, guys. May ganito pa pala. Ito na lang ang ano natin kasi hindi natin afford. <laughs> Hindi natin afford, no? Ito po ang mga tips, ha. Tips sa pagdibo na tipid. Ito po ang gastos pa lang natin ay mga nasa, ano ba? 15 na yata. 15 mil na yata po. Simula sa venue na inano natin, narentahan, tapos sa damit ni Arjean, tapos dito sa mga ano nito. <laughs> Pang ano na yan, ha? Pangkasal na yan.
Baka ko lang ito.
Yan ang gusto mo? Sige, yan na lang kung gusto mo yung kulay. Mas maganda nga yan. Hindi naman naalalayo sa pula eh. Yan po, puno na. Puno na, dami. Nagbili na po ng paputok si Arjean. Bakit may paputok dyan?
<laughs>
<laughs> Grabe po, oh. Ready na agad sa New Year. Meron na yata itong Goodbye Philippines na binili. Ako po, delikado po. Baka tayo maputulan ng daliri. <laughs> Grabe. Ano nararamdaman mo ngayon, Arjean, at malapit na ang birthday mo?
Ano po, na-excited na kinakabahan.
Nakakabahan ka?
Hindi ko alam yung mangyayari doon.
Hindi mo alam mangyari. Sigurado magiging masaya naman yon at memorable, no? Yun ang mahalaga. Bahala na si Batman. <laughs>
<laughs> Paano kaya ito?
Pagka-wish mo, yan ang papaanohin.
<laughs>
Papaputokin.
Po, grabe. Dami. Dami nating nabili, guys. Hi, yan, dami namin nabili. Ah, lipat na tayo. Uwi na. Uwi na, guys. Ready na ang damit, ready na ang lahat. Okasyon na lang ang naghihintay. Let's go. Hello po mga kalingap, welcome back po to our channel. Andito tayo ngayon sa ano, celebrate ng birthday ni Arjean po dito sa venue, ano. Andito kami ngayon. I-check ko yung <laughs> ginawa nila kasi siyempre nag-aalala tayo kung okay ba yung nangyari. Kung okay yung ginagawa nila ngayon, baka may mga problema, kailangan natin tingnan. Kasi baka mamaya pupunta natin wala pala. Ang hirap na. Ang tagal natin pinaghandaan, no? Andito ngayon si Arjean, guys, papaki. Ayan. Hello.
Hello po.
Kumusta?
Ayos lang po.
Ayos lang.
Medyo na ano din sa pag ano.
Medyo nahirapan. Mahirap talaga. Tayo lang, kayo tayo lang nag-asikaso eh. Lalo na ikaw. At kumusta naman yung ano yung ginawa ninyo?
Hindi ko alam.
<laughs> Hindi mo alam kung okay. Baka dati lang ha. Baka dati lang yung pagtingin natin dito sa venue, baka ganun pa rin.
Hindi po.
Hindi naman. Konti lang kasi yung binili nating pang-decorate eh. Kaya, ha?
Wala po yung mga balloons. Balloons.
Ay, kulang. Ay, didagdagan mo na lang sana. Ay, paano yan? Mararush tayo nito. Hapon pa po. Tingnan natin kung kakayanin natin. Grabe. Hapon na po ang simula ngayon. Ano pa <laughs> lang. Umaga po ngayon, alas 9.
Sila mama po ano, ano na po yun ngayon, baka po nagluluto.
Ha? Nagluluto na daw sila mama ni Arjean. Hi. Tingnan natin. Okay naman yata. Ah, nakita ko na. Maganda po itong lugar, no? Kaya lang ay...
Maano po maganda po dito kagabi.
Bakit?
Yung ilaw.
Maganda man talaga dito kasi nakatry na kami dito nila Kalingap Rab magrenta. Sila Kalingap Rab naka-stay na yata dito ng isang gabi. Sikat man din ito. Buti nga open pa eh, pwede pang rentahan eh. Ay.
Abangan niyo po, R, you know, R lang, Urge. Urge, di pa kompleto. Di kompleto. Kulang pa. Mamaya po, sigurado. Puno na yan. Baka kakaunti tayo, nakakaan.
Madami po tayo.
Madami.
Madaming kasama mamaya.
Sige lang. Ha? Para kang bangga sa...
Pag ganito po kasi pag tatawagin yung pangalan ko, gaganon. Oo.
<laughs> Ganyan. O, sige, tingnan natin kung parang maganda talagang paggagawa. Ay, buti na lang. May mga kasama tayo. Shout out sa mga kasamahan niya.
Mga klase ko po yan po yung nagtulong po sa akin.
Mga klase men.
Sila.
Ano?
Parang red carpet.
Carpet?
<laughs>
Malagay ka ng red carpet?
Oo.
Ayos ah. Okay din. Pwede yun kung meron ka.
Latag ko na po yung kagabi dyan.
Alin ito?
Ayun po.
Ayan po, shout out sa mga kabarkada ni Arjean na tumutulong. Ayan po mga kalingap, nandito yung mga friends ni Arjean. Mga kakausapin natin yung ilan sa mga friends niya, no? Hello ate.
Hello po.
<laughs> Hello. Yan, grabe. Kayo pala yung mga tinutukoy ni Arjean na mga kasama niya sa pag-aayos nito. Kumusta naman ang pagde-decor?
Nakakapagod po pero syempre birthday po ni Arjean kaya go lang.
Go lang. Kailan ang birthday mo?
Ang birthday ko po.
<laughs>
<laughs> Ng July, this coming July 11.
Ay, malayo pa. Kala ko pwede na itong gamitin eh.
Malayo pa po.
Ano ang pangalan mo?
Jefferson Sales po.
Si Jefferson. Jefferson, ngayong darating na 18th birthday ni Arjean, anong message mo sa kanya? <laughs>
<laughs> Ano ba ang message ko? <laughs>
Sige na, kahit ano lang.
Ang ano ko.
<laughs> Sanay ka dyan, alam ko. <laughs>
Lang. Ang message ko po sa inyo ay today na ano ta, legal age na siya.
Ay.
Ano ba?
<laughs> Huwag kang mag-alala.
Na-speechless ako.
<laughs> Okay lang yan.
Okay.
Graduating na po kami, ang message ko sa iyo is go lang para makapagtapos kami at para makapag-eskwela sa college.
Yan.
Yan lang.
Thank you, Jefferson. Grabe. At thank you syempre din sa pagtulong kay Arjean kasi ako medyo nahihirapan ako tumulong sa kanya dito sa pag-ayos nitong sa birthday party niya. Kaya salamat sa inyo mga friends ni Arjean. Mamaya, meron ka pa yata mamaya eh. And so Arjean, dito pala kayo natulog, no?
Din po.
Dito kayo nag ano?
Oh, anong oras na po kami kagabi nakatulog?
Ha?
<laughs> Anong oras na?
Anong oras? Bakit? Naglaro pa kayo?
Naligo po.
Naligo pa?
Tapos, anong oras na din po kami nakatapos eh. Ano po, madilim na din po kami nakaabot dito ay.
Dito. Madilim. Ha? Dito lang, dito ang tulugan.
Sa taas po yung tulugan po.
Ah, sa taas ang tulugan dito.
Ako po, dito po ako sa baba nagtulog.
<laughs> Pero ang ganda naman pala dito. Nakaka-relax na, hindi siya yung parang hindi ka ma-homesick sa ano, sa ano nito. Parang feel at home pa rin yung dating niya.
Ay kagabi nga po, sobrang ingay. Panay po ang ano nga sa taas. Si Opo.
Kulitan.
Naglaro din po sila <laughs> ng mga kung ano-ano pang ginawa.
<laughs> Butit payag naman yung mga kaeskwela mo sa ano.
Oh.
Hindi sila magaling umalalay sa ano, sa barkada. Nakakatuwa. Dapat makausap ko yun mamaya.
Sabi daw po nga nila, ano, maghahanda na daw po sila ng message nila <laughs> para sa akin.
Maganda na sila ng message. Siguro.
Kagabi po walang tigil kakabati sa akin ng happy birthday.
Kagabi.
<laughs> Opo, panay bati sa akin, hindi na natatapos kababati. Ay ko baka di na kayo makabati bukas. <laughs>
<laughs> Ngayon nila ihanda yung paghahati nila kasi ano, mamaya na yun. Baka nga, baka di masabi, sobrang, sobrang gulo mamaya at maraming tao.
Marami pong tao dyan mamaya. Ano na din po ako ng another ng ano bangko. Kasi baka po.
Baka kulang. Pwede naman. Gusto nga, tayo lang eh. Para mas ramdam. Yung ma-makeup sa'yo, nasa na?
Ako lang.
Ikaw lang? Ang bihira. <laughs> Ikaw lang ma-makeup sa sarili mo.
Ano po, pwede man din po yung kaklase ko. Marunong man din po sila mag-ano.
Pwede rin. Sakto lang, yung huwag masyadong ano.
Opo, yung ano lang din, parang pulbo lang. Tapos,
Yung damit mo, nakuha mo na. Mataas na. Mamaya na muna natin pakita. Surprise yun eh.
pang grand entrance yun.
Surprise. Ay, oo. Maganda din.
Sigurado mae-excite ang mga manonood pag nakita nila.
Sabi po mga kaklase ko, yung bakla pong kaklase ko, sabi daw po niya, sana siya na lang daw po yung magdidibo.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Kani kagabi po, ano, sinusukat na kagabi.
Sinusukat ng gano'n.
<laughs> Sinusukat na po niya kagabi.
<chuckles> Nagustuhan nila.
Opo.
Maganda man talaga kahit ako nga nagustuhan ko yung ano, yung pagsukat mo nun, eh.
Opo.
Talagang ano talaga, mukhang hindi talaga ano, eh, mukhang hindi pipitsugin yung damit, eh, ang ganda.
Simple lang po, pero sobrang ganda po ng ano.
Yun ang maganda, hindi siya masyadong ano, parang matingkad sa mata pero ang ano niya, malakas ang dating ng damit, 'no?
Opo. Sakit pa rin ang tiyan ko kagabi kakatawa sa kanya.
Tapos nagustuhan na.
Opo. Tapos, ayun na po, sinukat na po nung kaklase.
<laughs>
Sabi ko, "Hubarin mo yan. Ako yung susuot din." Sabi daw niya, baka daw po siya na lang ang mag-ano, baka naman daw po siya na yung mag-ano doon, magdibo. <laughs>
<laughs> Mag-picture na lang siya. <chuckles> <laughs>
Kagabi nga po, may picture siya kagabi. Tapos sana, parang ano daw po, parang sukat na sukat daw po sa kanya. Sabi daw, <laughs> ayaw na pong hubarin.
Ah. Lahat naman ng kasama mo nag-debut na? Nag-debut na?
Hindi po. Ako po yung pinakaano sa kanila.
Pinakauna?
Opo.
Aba, siguro mamaya magniningning ka mamaya pagka ano, pagka pagka dumaan.
<chuckles>
Saan ba ma-entrance ka dun sa taas?
Opo.
Ay, malupit. Oo.
Tapos ano, parang yung mga 18 roses, bibigay nila yung kada isa-isang rose.
Ah, ganun.
Tapos, doon, masayaw din. Parang ano, nagawa na din po, ako na din po nagawa ng program.
Oo. <chuckles> Ay, tama yan.
Tapos, nag-invite na din po ako ma-open ng program.
Tama yan.
Open.
Sabihin mo di ko na alam, eh.
<chuckles>
Sobrang busy ko rin talaga, dami kong mga binibigyan ng tulong ngayon, hindi ko talaga maano.
Opo.
Ano yan?
Program po mamaya.
Program na ginawa mo lang.
Ginawa ko lang dito. <chuckles> Sulat-sulat lang kagabi.
<chuckles> Grabe.
Kagabi ko po ito ginawa ay. Para po doon sa ma-MC po mamayang gabi.
Mm.
<chuckles> Lilagay ko na din dito sila Hana Marie. Ay, si Hana Marie po kasi wala po din sa invitation na nagawa ko ay.
Mm. Oo.
Dinagdag ko na po siya dito.
Ayan, pinagkatiwala ko na po mga kalingap yung ano sa kanila at mas at alam nila ang gagawin kaysa sa akin. Babalik na lang po ako mamaya, no.